Okay guys. First catch natin, dalawang piraso agad oh. Pero maaga pa, mag-aalauna pa lang ata ng madaling araw. Nakadalawa na agad tayo. Alright. Okay guys, we just meet a new good friend. Okay, of course, from Qatar. Meet Mister Al Muhannadi from Al Khor. Okay. So, hey, what's up happy people? Welcome back to Fishing Adventures with Jettro T V. Okay guys, so andito naman po tayo ulit sa ating uh, favorite spot dito sa Purple Island sa Al Khor. Yung mga tropa mamaya, andito na rin. So, sila ni Pipe siguro, si Pipe sa uh, Fishing Good Vibes. Papunta na rin sila ni Idol Ronel. Tapos syempre yung magkapatid, si Idol Ricky at saka si Idol Edgar. Ewan ko lang sila ni Mel kasi nagkausap na rin kami ka kanina. Papunta din daw sila. So yun, abangan natin kung sino pa yung mga ibang mga tropa. So, hagis mo tayo. Okay, so nakahagis tayo ng isa. Set up pa tayo ng isa pa. Alright, ayan na si Pipes Fishing. Ito guys, alam na alam natin guys na solid talaga na ka-Jetro natin to. Tingnan mo. Yan. May sticker yan. Jettro T V. Ayan na si Master Pipes. Fishing Good Vibes. <laughs> Okay.
Kaya musta?
Pa-support guys. Bao Diyos ko. Pa-support. Pa-support sa tropa natin. Ah, syempre ayan pang...
Okay, Dre.
Ay!
Ah, Bakoko Hunter ng Sheraton.
Ay, bago din pala to. Eh, akala ko si ano.
Bago na eh. Sa member dyan po ng ano,
Ng mga Bakoko Boys.
Member na ba ko?
ng Bakoko Hunter, Sheraton Boy.
Wala si Ronel?
Wala, may duty daw. Uh, ito si ano, Pusit Hunter.
Ah, di sige. Tara lang. Ito. Ito si Pusit Hunter to.
Hunter.
Oo.
At taga Bakoko.
Ito may kasama tayo. Bagong kasama natin ngayon.
Si
Bisaya din to, taga Mindanao.
Mindanao, Mindanao.
Oh.
si Jojo aka Jose.
Jose.
Jojo.
Mang Jose.
Ay, ang galing.
Ang superhero na pwedeng arkilahin.
Jojo, Jojo, pero Jose ang buhay.
Okay.
<laughs>
<laughs> Okay. Okay guys, so binigyan agad tayo ng ng regalo ng tropa oh, ni Jojo. Lalagyan ng ating isda kapag mag-wading ba tayo. Galing oh.
Pili na to cellphone kay.
Tibay nito. Oh.
Basig na.
Yan.
Wili ta basa.
Ayos.
Cellphone.
Ay grabe. Ang bilis ng tropa guys. Puta. Ano na yan?
Anong isda to yung lapad?
Ay, tampal puki. <laughs> Tampal puki pala.
Grabe, minatusok na sa akala namin pusit tampal puki na pala.
Ano, makain to?
Oo, oo.
Makakain yan. Ay, ang sarap niyan i-deep fry.
Yan, sarap yan. Yung
Ano ganon?
I-deep fry mo tapos lagyan mo ng black beans.
pag mala...
Pwede na to.
Ay, pwede, pwede.
Pwede na.
Good size na, no?
Oo.
So, i-keep natin.
Good size. Pag walang huli, good size yan.
Pero sa may inland pre, puta ang lalaki.
Yan, yan, tampal puki na.
Ay,
Ano yan? Parang flounder ata yung tawag na.
flounder ang tawag nila.
Flounder, oh.
O doon sa may part bandang Alaska na, yung mga malalaki yung ano anong tawag niya ng yung malaking flounder.
Oo. Halibot.
Halibot po, tragis na yan no, lumalaki ng galing no.
Sarap daw ng karne niyan eh.
Oo. Okay guys, so andito na naman guys yung mga tropa natin. Ayan si Jojo. Ayan si Idol Mike.
Evening, Master.
<laughs> Okay, so ayan si siyempre yung lady angler natin, si Ma'am Lizelle. Okay.
We're here again.
<laughs> Okay guys, ito yung kagandahan pag maraming tropa. Ayan, may mga baon sila. So makikikain naman tayo.
Kain pa ba eh?
Ay, ay, abo, puro adobo. Ayun. Ay, wa. Sarap. <laughs> Kahit konti lang pang sapin-sapin lang sa tiyan. Okay guys, solve yung libreng pagkain natin. Aabutin tayo nito hanggang madaling araw.
Hanggang madaling araw.
<laughs> Okay guys, first catch natin, dalawang piraso agad oh. Pero maaga pa, mag-aalauna pa lang ata ng madaling araw. Nakadalawa na agad tayo. Alright. Yung kay Jojo ba? Saan mo nahagis yan? Ano siya ano? Kagatan din yan. Nakalimutan ko yung ihawan eh. Kaya sana kahit papaano, makaano ba sana kung may ano. Oh. Ano guys? <laughs> Dalawang bakuko agad. Yan guys.
Tinakbo mo lang sa gilid yata ah.
Ay, dami na lang ngayon.
<laughs>
Ayan o, may mga nakuha sa limasag. Yan.
You know?
<laughs> Ayos.
Ang dami.
Puta, nag-sleeping beauty na naman yung kaibigan ko. <laughs> Okay guys, we just meet a new good friend. Okay, of course, from Qatar. Meet Mister Al Muhannadi from Al Khor. Okay. So, okay guys, so andito po tayo ngayon sa sasakyan ni Mister Al Muhannadi. Okay, sinervisan pa niya tayo guys, grabe. Ang bait talaga ng taong to. Hey.
This is your cabin also, no? Or what? Yeah, yeah.
Yeah, yeah, yeah. That's my
And that uh, things there?
That's my areas.
Yeah.
<laughs>
<laughs> I know the, the, the things.
Yeah. You need anything, you want to cook, you want anything, everything's here.
<laughs> Oh, there's a lot of shells now, oh? But dead. Dead ones, yeah.
Some of them, some of them, no.
Uh, kasama natin yung mga tropa natin. Pero syempre may bago tayong special na panauhin. Mister Al Muhannadi is in the house.
Anything, anything.
<laughs>
Next time.
Ah, next time. There's still a lot of next time.
Yeah.
Okay guys, so wala kaming natsambahan ngayon na kahit isang alimasag man lang. Pero ayos lang. Next time naman ulit. Marami pang next time to. This is the beginning.
Yeah.
This is the beginning of the good friendship, you know.
Why not? <laughs>
<laughs> Okay guys, so
How come you leave her alone?
balik po tayo dun sa spot natin.
Ay, nako!
Ay nako.
You leave the lady there!
<laughs> Okay, so balik tayo dun. Wow.
A lot of stuff.
It's very nice. It's like I'm I'm uh, sitting on a first class.
<laughs>
First class plane. <laughs>
Okay, every, everybody good? Yeah? All right.
Everybody good. Okay. Let's go. Ay, grabe.
Sige pa kuya, sige, sige.
Andito naman yung mga idol natin, no? Alright.
Master, supporter mo rin yun.
Oh, hindi, kaya nga nakikita ko, Dodge na, na yellow, parang familiar sa akin.
Pinapanood ka nun. Okay, si Wadi. Oo, supporter mo yun.
Yung Muslim, kasama niya si misis niya?
Ayan. Oo, kasama niya.
Ay, atin din yan.
Gamit na yan kuya sa Corniche yan.
<laughs> Ay, ito na yun. Nakita kami ulit ng tropa na to. <laughs> Ayos. Oh, ito na yung spot natin.
Ang balita.
Oh.
Kanina ka ba? Kanina ba kayo?
Kanina pa kami, mga uh, alas na, mga alas diyes siguro.
Last days.
Nakadalawa pa lang ako eh kanina, may kumagat.
Ano na huli niyo?
Bakuko pa rin. Yun lang.
Nakagat sa'yo, di ba ko?
Kanina.
Ang kanya pala.
Maaga pa.
Si Five Fishing.
Oh, eh, hindi, si Pipes, ano, ano, ando si Pipes?
Ayan, ano si Five?
Ando si Pipes sa kabila.
Ano sa kabila?
Oo.
Okay guys, so may gift naman sa atin yung tropa natin. Siyempre galing kay Pipes Fishing Good Vibes. Ito, may mga pang Sa ice natin to. Saka may gloves pa. Alright. Okay guys, andito na rin pala yung mga tropa. Kanina pa pa sila, pa, pa sila dito eh. Kailan parang nahiya tayo kanina na puntahan sila eh, kasi narinig ko mga Pinoy din. Sila na pala ni Idol Arnold to.
Pwesto ka si Commissioner.
Oo. Ito nga.
Daming dalang gamit eh.
Oo. <laughs> Oh.
<laughs>
Eh, oh, si Idol Mel natin oh.
Ano pre, meron? Hmm, nakaba, nakalamang na ng tulog.
<laughs> Oh, sleeping child pa. Oh.
<laughs>
<laughs>
Ah, na nailawan eh.
Meron?
Nailawan eh.
Ayun sa akin, dalawang bakuko pa lang.
Meron yata sweet lips. <laughs> Liit.
Ayos yun.
Ala, pumunta, nag-crabbing kayo doon.
Oo nga, isinama kami ng lokal kanina na kaibigan ko doon, oh.
Ah, yung nakapick up?
Oo.
May nakuha kayo?
Wala.
Masyadong huli ka kagad yung Master Jetro, naka-upload ka.
Ay, grabe guys. Ang dami namin dito ngayon, no?
Isang grupo,
Grabe.
Ah, Master, sabi ko eh, tatluhan ni Sima, anim dapat uli ni rin.
isang grupo ng isda yan.
Siguradong naka-upload ka agad ito.
Ay, ay grabe naman yan. <laughs>
Sa buntot kakagat.
Ay, ang dami natin ngayon dito guys. Nakakatuwa naman. Grabe. Alright. Ayan na si Idol Wadi. Member na natin ngayon yan. Ayan. Ay, tagal ko na rin hinahanap itong kaibigan.
Siya, siya yung nag-upload eh. Si Missus yung nag-upload eh.
Oh.
Mm, video naman namin.
Na-follow ako sa'yo, kuya. Naengganyo ako eh.
<laughs> Kay tagal ko rin hinahanap kaibigan ko doon sa <laughs> hindi natin na timingan. Buti ngayon nakita na.
Nakita lang namin sila nasa Corniche.
Oh.
Kaya nga po, buti nasabihan ko si Jet.
Buti nakita ulit. So guys, subukan po natin maghagis ng para sa hamor natin. So yung na yung isa yung nahuli natin kanina bakoko, pain natin. Grabe, sunod-sunod din yung huli ni Lady Angler natin, no? Ano yan? Ay, grabe. <laughs> Nakadalawa na. Ayos. Ang grupo na ni Idol Mel. Ito kay Pipes, ito yung sa akin. Ito yung sa magkapatid si Idol Ricky. Yung yellow doon sa kay Idol Wadi. Yung itim sa kay Idol Mike. Ang dami ngayon, no? Wow. Parang tournament lang ba?
Oh, tournament.
Parang tournament, ang dami. <laughs> Ay, grabe yung welcome fish kay Idol Wadi, oh. Yung welcome fish. <laughs> Pa-welcome na fish, grabe. Shoop, shoop. Ay, grabe naman yung idol natin.
Kala ko lumamit lang ba?
Kararating lang dito sa spot natin. Pinatikim agad, oh. Yun.
May pa-welcome pala dito si ano.
Palitan na natin yung group natin. Pangalan ng group. Bakoko group na lang to. <laughs> Pa-welcome pala sa kanya to. Nako po, yari na si Missus Dito na sila magsistay.
Sa kamatisan.
<laughs>
Mga timba ko
Alright guys. Wow, grabe. Kalaki naman na bakoko ulit guys. Oh. Umagang umaga. Umagang kay ganda. Okay. Ganun talaga kapag mga first timer talaga.
Oh, first time talaga silang ano. Welcome.
Oh, pampaakit daw ba? <laughs> Pampaakit pa rin.
para bumalik.
<laughs> Bumalik ka ulit dito.
Maghintay ka pagbalik mo ha.
Ay, grabe naman yan. Huh? Sus. Alo naman. Nakatingin sa'yo pre nang masakit yung mga ibang lahi oh. Oh, nakatingin sa'yo eh. <laughs> Kanina pa yung isa, sabi niya. Oh, try na. <laughs> Ay, ayun din. Oy, kita mo na. Ay, wa. Yan. Idol Edgar din. Ay, good size din na balo sana. Oh. Ito pala pangpain na lang, wag na ano yung pangpain.
Oh, hiwa, ano, hiwain mo na lang to.
Oh, hiwain ko. Yan ang pain ko to. Yan ang yagis ko.
Oo, kasi maputi ito, master.
Oh. Oh, yan. Uy, grabe naman yun. Hoy, subscribe kayo ha.
Lapitan mo!
Oo, para mapanood nila yung video nila.
<laughs> Ay, grabe naman yung mga ibang lahi ng mga tropa natin, no? Eh, makipag-friends nga tayo dito. Ay, grabe. Alright, guys. Morning, guys. Morning.
Okay, good morning.
Uh, morning, bro. Where are you from, bro?
How are you?
Bangladesh?
Ay,
Bangladesh. Ay, wow, Bangladesh. <laughs> Andun si Pipes, oh. Lubog na hanggang dibdib niya, oh. Be. Ay, nahagis ko lang to, ah. Ano ba yan? Ayaw mo magpatalo, Jetro.
Master, yan na yata yung ano ah. Amor na yata yan.
Grabe naman ito nahatak ko.
Ah,
Dalawa siguro?
amor na yata eh.
Dalawa. Eh, hindi.
Dragon, dragon.
Ay, ay, galing naman. Alright.
Ay guys, grabe. Nakalibre naman tayo ng donut oh. Dunkin' Donut, may smiley pa. Yan. Okay, mauna na rin guys yung mga ibang tropa natin dyan. Yan. Okay, next time ulit. Alright, kahit paano. Kahit paano walang na zero, di ba? Ayos. <laughs> Next time, next time ulit ah.
Bye, kuya.
Okay, bye-bye, bye-bye. Ingat, ingat kayo pre. Ha? Next time ulit. Sige. Ayan. Lakas na pre. Ito na naman siya. Pero malaki pre. Oh. Ay, di po. Oh, grabe naman yan guys. Oh, grabe guys. Laki nga oh. Balo. Balo na malaki. Puta, parang barakuda kalaki ah. <laughs> Ah, land one. Alright. Laki oh. Ayun na. Nakaland tayo isa. Yes.
Ay, walang kawala.
Ito lang po yung mga nahuli natin ngayong araw. So nakadagdag pa tayo ng isang ano, magandang needle fish dun. Laki. Tapos nakailang bakuko din tayo, naka-anim ata o anim. Tapos may balo din tayo nakuha. Tapos yung tropa harvest din oh. Ay grabe naman yan. Uy.
Harvest tsaka arbor.
May <laughs> may ibil-dibil pa oh na nakasama. Oh. <laughs> Oh, may pusit pa. Ay grabe. Uy, mangrove ha? Ay grabe naman yan. Uy, sus. Sunod-sunod oh.
Ano, effective? Ah.
Ay grabe.
Isang, isang, makaisang timba ka dyan.
Ano pa niya?
Yung ano, yung suso. Suso lang dapat.
Ay, suso.
O, yung maliliit na susok.
Oh.
Yan, suso lang yung ano ko dyan.
Ay grabe naman yan. Complete meal oh. May pagi pa. Ay grabe. May pagi. Okay guys, so hanggang dito na po yung video natin para sa araw na to. So, grabe. Napakasaya natin ngayong araw. Ang dami nating activities na nagawa dito. May nakilala din tayong bagong uh, solid na katropa na ibang lahi, lokal. Si Mister Al Muhannadi. Shout out to you, Mister Al Muhannadi from Al Khor. Thanks. Thank you for accommodating us here at Purple Island. Okay. So, grabe, pati yung may bago din tayong nakasama ulit na tropa dito, si Idol Wadi. Tapos grabe, siya yung nag-harvest guys. Okay, parang rad niya lang yung ang kilala. Okay. So, tapos na ni Idol Pipes din, ito.
Alright, Mang Jose.
Ano nga, ah, si Mang Jose. <laughs> Okay, Mang Jose.
Ang superhero na pwedeng arkilahin.
Nas pwedeng arkilahin. Okay, so hanggang dito lang guys yung video para sa ato kasi medyo mainit-init na rin. Nagligpit na po tayo. So, I hope na magkita-kita ulit tayo guys sa ating susunod ng mga fishing adventures dito sa Qatar.
Sayaw.
Okay, so don't forget, spread love and always be happy!
Happy.
Bye-bye!